So ayan mga kapinoy, at meron na naman tayong ibababa ng mga bagong mga sisiw. Yan, inayos ko na para pagbaba nila mga kapinoy, kasi alam kong uh, gutom na itong mga sisiw natin ngayon. Kaya <clears throat> at saka nauuhaw na rin. At uh, para makakain sila, bababa na natin to mga kapinoy. Um, ilan ba to? Hindi ko nabilang eh. Konti lang ito ngayon. Uh, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, nineteen. Meron tayong cobra mga kapinoy, oh. Lahi ito ng Orpington natin. Ang ganda. At meron pa doon na dalawa. So iniwalay ko na dito yung mga iba mga Pinoy. Yung iba na mga medyo malaki. Yung uh, pwede na kahit hindi natin ilawan. So nilipat ko na dito sa may kabila para makakain na itong mga sisiw natin na to. Kasi matatapakan na sila mga Pinoy nung mas malalaki. Kaya mas mabuting ihiwalay ko na. Ayun, so hindi pa naman sila nagkakalayo ng edad nung uh, ng nauuna na yon. Yung mga nasa gilid. Kaya sinama ko muna para matuto silang uh, tumuka. Ayan mga Pinoy, oh. So uh, magpapalit ako ng tubig, maglalagay tayo ng uh, uh, ano muna, pure na water muna mga Pinoy. And then uh, bukas para makain muna sila ngayon ng uh, pure na water. Then bukas, yan, doon tayo maglalagay ng vitamins para, ayan, uhaw na yan. Ayan na, uh, tuka na sila. Ayan mga Kapinoy, oh, paglagay na tayo ng uh, fresh water yan, oh. Mayroon na umiinom na isang sisiw natin. Talagang nauhaw sila, oh. You know. So di muna po, hindi muna tayo naglagay ng uh, vitamins diyan mga Pinoy. So ang purpose diyan is makatikim agad ng fresh water yung ating mga sisiw para makabawi po sila ng lakas. So unang papasok agad yung, uh, yung natural water sa kanilang katawan. So tomorrow na po tayo magbibigay ng mga kuan, uh, panghalo natin na vitamins sa sa tubig nila. So hayaan ko muna silang makainom ng uh, ng uh, fresh water.
Yung iba, oh. Ah, yan yung mas may uh, nauna nung uh, last week. So every week mga Pinoy, isa meron tayong isa na mga sisiw. Kaya iniwalay ko muna yung iba. Iba dito kasi is two weeks na. So nilagay ko na doon sa may kabilang kulungan mga Kapinoy. Ayan o, sisigla na mga sisiw natin mga Pinoy. Yung iba po dyan maliliit kasi po yung itlog ng darag natin, ng mga bago. Ah, yung mga bagong uh, breeder natin mga Pinoy is maliliit pa yung itlog, pero napipisa yung mga sisiw mga Pinoy. Ganoon naman na uh, kalakas yung fertility ng ating uh, mga breeder. Dito tayo sa may kabila mga Pinoy. Ito yung nilipat ko mga Pinoy. Ayan. Medyo malalaki na sila. So mga two weeks na to. Ito na yung mga two weeks natin na uh, mga sisiw. So kaya nito mga Pinoy, basta mayroong sapin sa ilalim, pang, pang sapin nila, yan, pang ilalim. Kaya na yan kahit wala pong uh, ilaw, at saka hindi naman po nag-uulan, kaya hindi naman malamig dito sa amin ngayon. So yun po ang purpose niyan, kaya po nilagyan ko ng sapin. Para po yung paa nila is hindi pasukin na lamig. Yan mga Pinoy, oh. So yung galing naman, yung mga galing dito mga Pinoy is nilipat ko naman doon sa may uh, kabila. Kabilang kulungan, yung sa may malaki. So yung gagawin natin future mga breeder natin mga Pinoy, andun sa may kabilang uh, malaking kulungan. Nilipat ko na sila doon. At maglalagay naman tayo ng uh, pagkain nila doon, tsaka yung tubig. So ayun mga Pinoy, at uh, nakapaglagay na tayo ng uh, pagkain nila rito. Yung pong inilipat natin na anim na ating gagawing mga future breeder. So yan mga Pinoy, no? At uh, mas maluwang kasi dito sa na to, sa kulungan na to. So mas komportable po yung mga uh, darag natin dito. Ayan, no?
Napakaluwang po. Ito po yung pinagtanggalan ng Orpington natin. So expected ko dyan pang, uh, mga Pinoy sa limang babae at saka po isang lalaki. So yung pong malaking palong na yan mga Pinoy, sure po yan na lalaki po yan. Saka po uh, <clears throat> lima po yung ating uh, yan na expected na babae. Uh, mabilis lang lumaki yan mga Kapinoy. So hindi tayo man tayo naiinip. At uh, four months, five months, yan, mag-i-start na mag-lay ng uh, egg yan. Kaya dito ko rin talaga sila ilalagay. Kaya dito na sila mag, uh, akon, uh, mag-stay mga Pinoy. So antayin na lang natin na lumaki ang ating mga darag na yan. Yan, may kukuhanin tayong egg dito mga Pinoy. Medyo mahirap kumuha ng itlog. Ayan. So yan mga Kapinoy, at uh, meron na naman tayong uh, mix na bagong patuka. Kasi po wala kang pong mabili dito ngayon sa atin na G M P four. So ang ginawa ko mga Pinoy, uh, nagmix ako ng uh, Integra three thousand plus tsaka po itong uh, Legion three. Yan mga Kapinoy, oh. Yan muna po ang gagamitin nating patuka ngayon habang wala pa po tayong G M P four. So napansin ko kasi mga Kapinoy, meron po kasi akong nabiling uh, uh, murang patuka uh, through online. Um, Napansin ko mga Kapinoy, uh, bumaba yung kuan. So nagtry lang naman ako mga Kapinoy kasi wala pa po tayong mabiling G M P four. So na, tinry ko dahil uh, so kailangan kong uh, mag-experiment ng mga pwede nating ipatuka sa ating mga alaga. So tinry ko at inobserbahan ko mga Kapinoy. Ah, kasi po um, para ma matesting natin kung okay ba yung mga binebentang mga ganong murang mga patuka sa mga online mga Pinoy. Kasi nakaka-encourage nga naman kasi nga mura lang. So hindi naman ang problema doon mga Pinoy is hindi natin alam kung ano yung mga mix na ginagamit nila. At uh, naamoy ko mga Kapinoy at parang kwan lang ano, konti lang yung mga halo na kwan, uh, mga ingredients. Uh, amoy darak siya. Tsaka po meron lang konting halo na mais. So siguro yun lang ang ginamit na uh, mix. Kaya po bumaba yung egg production ng ating mga breeder. So dati po is kumukolekta ako dito ng uh, sa ating mga breeder is uh, pito. So everyday po hindi bumababa ng lima or anim yung nakakolekta nating mga itlog. So nabakante po ng dalawang araw mga Pinoy magmula nung uh, tayo is uh, nagpakain ng murang patuka. So yun ang naobserbahan ko. Ang, ang ginawa ko po is yung natira mga Pinoy is binibigay ko na lang sa mga bibi natin. So yung mga bibi hindi naman uh, po yan na uh, wala silang problema kahit nga po mga darak lang yan. So talagang kakainin po niyan. So dito kasi sa mga breeder natin is ayoko naman na uh, bumaba yung kanilang egg production dahil dyan po tayo kumukuha ng mga sisiw natin mga Kapinoy. Kaya yan muna ang binigay nating uh, patuka ngayon mga Kapinoy. Ah, yung pong ating mga darag, pito po. At saka po pito, and then meron pala tayong meron pa tayong doon na parawakan na dalawang hen, siyam, tsaka po isang ating Orpington na hen din umiitlog. So lahat po ng ating mga breeder dito mga Pinoy is ang mga hen natin is sampo. So dati po ang collection natin dito lahat-lahat mga Pinoy kasama yung mga darag, parawakan, tsaka yung Orpington. So hindi po bumababa yan ng walo araw-araw mga Pinoy. At napansin ko po na dalawang araw mga Pinoy, ah, ah, bakante, wala tayong nakuhang itlog dahil dun sa, sa nabili natin na murang patuka. So observation ko lang yon mga Pinoy ha. At ah, talagang Doon po is na notice ko na hindi pala maganda dahil uh, lalo na sa mga breeder age. Okay lang siguro sa mga nakapawala ng mga kuwan natin dito, sa mga naka free range natin mga Pinoy. Pero pagka yung mga talagang mga breeder age na ganito umiitlog na, na inaasahan natin umiitlog araw-araw, is um, nakakapanibago. Pero sa, sa ako naman mga Pinoy, uh, pag nagmi-mix naman ako ng kangkong tsaka ng darak, so wala naman ako nagiging problema mga Pinoy dahil sa umaga po is nagbibigay naman tayo ng ganon. So nanibago lang ako. At uh, ginawa ko agad ng uh, action mga Pinoy. So iibahin lang natin yung pagkain ng patuka. Kung wala man tayo mabiling G M P four, so hanap tayo ng ibang paraan para bumalik uli sa magandang pangingitlog yung ating mga alaga. Kasi matatalo tayo sa patuka mga Pinoy dahil uh, kung walang itlog na ma-harvest, tapos eh, patuloy lang tayo nagpapakain dahil sa murang uh, patuka na ginagamit natin, is talo tayo dun mga Pinoy. So walang income na papasok. Dahil pag may itlog, may sisiw. Yan ang uh, palagi nating tatandaan mga Pinoy. Ayun o, sisigla na naman nilang uh, kumain. So palagi naman masiglang kumain yan mga Kapinoy. Kaya lang, uh, doon lang sa patuka, nagkaroon ng uh, problema mga Kapinoy. Bumaba yung ating egg production. Pero ngayon, babalik na yan ulit. Ayan o. Maganda yung patuka natin na yan mga Kapinoy. Oh. G M P three tsaka uh, Integra three thousand plus. So yun mga Kapinoy, at uh, hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At uh, shout out po sa ating mga uh, silent viewers, sa ating mga O F W, saan man po kayong panig ng mundo mga Kapinoy. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa atin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iwan sa inyo ng mga katagang. May pangarap, magsumikap. Paalam!